Ayan mga idol, tapos ko na pakuluan niyaan. So, isasalang na natin naman sa doon. Nag-ano na uli ako ng apoy. Tapos, ayan mo ang mga panlahok niya. Oh, ayan. Ayan ang mga panlahok niya lahat. Oh. Pati, siyempre, magagata tayo. Baka naman. <clears throat> Yan, okay? Okay. Punta na tayo doon. Ilulunod mo yun.
Ayan, ang gusto ni Jerry, yung mga alagbating ganyan.
Ito, gusto din ni Jay Jay?
Alin? Ano yan?
Yeah.
Sampalok?
Oo.
Yeah.
Inaasiman. Ano yan? Yung, ayun, oh, yung ano. Batilis. Tawag ipil, ipil-ipil.
Nakain, kinakain ba ke? Nakain eh?
Kinakain nga ang bunga niyaan.
Ano eh?
Ipil-ipil.
Yeah!
Na inakain, hindi mo inakain ang bunga, te? Nakakain ang bunga ng ipil-ipil, ah.
Yeah.
Oo, ipil-ipil siya. Yun yung ipil-ipil. Diba?
Ay, buwang.
Yan po mga idol ang ipil-ipil. So ngayon, yan.
Ay, ipil-ipil.
Tapos ilulunod na natin yung yung ano para lumambot ito. Anong tawag dito? Yung tuyo. Yan, tuyo. Hmm. Tapos ilunod na ito din. Ito.
Mag-ano pa, maglalaba na naman bukas.
Itong tuyo, okay lang ito madurog. Dalawang piraso lang naman. Okay, dalawang piraso lang kasi yun.
Kaya si Jerry, mga gulay na siya. Bili nga ako twenty pesos na munggo.
Ikakaltas ko doon, te.
Hindi.
Abukod ba yun?
Yun ay hindi yan aking sa'yo.
Magkano sukli nun?
Senta.
eighty, ninety, eighty ano? eighty, may eighty, may eighty na dyan.
Loloto ang... Ah, palabas pala yung truck ni Tio.
Okay ka.
Labo na eh.
Mahal ng mais mo. <laughs> Ang mahal ng mais mo. Ang mahal ng mais mo. Mahal, mahal ng mais mo. Ganyan lang, mga idol. Diba? Kailangan lalagyan din natin ng bawang para mas malasa. Ay, Milo, bumili ka nga daw ng ano, ng sili. Milo, bumili ko sili pala doon. Kuluan na natin sa kulo-kulo.
Ha?
Sili, na labuyo. Ayan, nangangamoy na ang aking, nangangamoy na ang aking bulad. O, di ba? Taray, mga idol, Diyos ko, mga idol, Diyos ko. Pakukuluan natin muna bago natin ilunod ang gata. O, ganyan talaga, di ba? Kung gusto mong sumarap ang iyong luto, ah, pwes. <clears throat> Sarapan mo na. Yan, sarapan mo na. Huwag kalimutan ng asin. Kaparanggot ng asin, kaya baka mamaya umalat. Tama na yun, kasi baka umalat. Siyempre. Ay, ay, walang bitsin. Ngay! Wala naman. Okay, magpabili na lang. Wala na pala laman to. Ha? Ay, Diyos ko, Maria Jose. Mga idol, wala na pala laman yun. Diyos ko, han. Wala man pala siyang laman.
Ayan. Okay lang yung madurog ang tuyo kasi dalawang piraso lang naman yun. Ayan, diba? Lalagyan natin ng kaunting suka para masarap naman yung ating ginataan. Kaunti lang. Ayan, kaunti lang, pampaano lang yan. Malay mo, hindi maubos, di... Diba? Hmm. Wow, sarap. Sarap ng ating ulam. Diba? Ayan. Kulang sa alat. Dito natin ng kaunting asin. Kaunting asin pa. May gata pa tayo. Ayan. Okay na yun. Diba? Ganyan lang talaga mga idol sa pagluluto, diba? Andito pa po ang ano, hindi pa ano, kasi palalatain muna natin yung ano, talong. Ang talong ni Carla. At ang talong ni Papa.
Sabi mo labuyo.
Lara pala. Pwede ka rin pala ng ano.
Sabi niya, labuyo.
Oo nga pala pa. Ilagay na. Ah, oh, sarap. Bitsin.
Lara. Tapos quick.
Oo, oh, oh, limang piso. Siyempre, lalagyan natin ito. Lalagyan natin yan para umanghang. Diba mga idol? Sabi nyo hindi pwede, pwede talaga. Sabi nga nila nasa pagluluto yon kung lalagyan mo. Diba? Atin lalagyan ng tatlong piraso. Hmm, tatlong piraso, ano? Kasi ang mga bata, bagay, sanay man na din sila kumain ng maanghang. Diba? Ayan. Tatlo daw pero apat. <laughs> Ano ba yan? Tatlo daw pero apat. Ano ba yun? Okay. Diba? Ganun lang mga idol. Tapos takpan muna natin sandali. Ayan. Diba? Ganun.
Hmm. Tatabi natin yung sili kay sayang yun, baka magamit pa natin. Tapos ilalagay na natin ito mga idol. Okra. Yan. Ha? Aw ka na, bongga. Lupit lang dahil eh. Hugasi sa dito kadali. Ah. Hugasi na. O, diba? Ganyan lang mga idol. Ba't parang lumabo mga idol? Parang lumabo, ano?
Hayaan mo na, lumabo ata. Ayan. Ayan, di ba mga idol? Hindi na natin yan halu-haluin. Kasi, <clears throat> para ano, hindi siya madurog. Kasi pag hinalo-halo, madudurog yan. So, <clears throat> hmm. Ano? Yan, wala na wala na. Diyos ko. one hundred milyones.